Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito po ang ilan sa Abante Tips at Paalala para sa life na kay Bongga. June twenty-eight, Wednesday, sa Rat, iwasan ang pagiging ma-attitude o suplada sa mga nakakausap. Maganda ang pakay niya sa'yo, makakatulong siya sa'yo. Orange at seven ang swerte sa Year of the Rat. Ox naman tayo, good news ang nag-aabang sa'yo. Magkakaroon ka ng isang kaibigan, matalik to, ang magbabalita ng magandang balita. Woohoo! Siya ay may mahabang buhok, katamtaman ang tangkad. Huwag kalimutan na maaari mo maging magpa-work o magpa-feng shui ang bagong negosyo o bagong sisimulan. Maaari makausap si Master Hanz Cua sa social media. I-P M mo lang ako. Make sure na si Master Hanz Cua kausap niyo po. Green at nineteen. Tiger tayo ah, Love Star activated. Ikaw ay makikilala sa social media na may matagal nang may gusto sa'yo. Yee! Money Star, maraming papasok na pera dahil ikaw'y masipag at matyaga sa trabaho. Sabayan din yan sa negosyo, huwag tumigil, abutin ang mga goals sa buhay. Yellow at eight ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, good business star ay nasa chart ang iyong negosyong may kinalaman sa pagkain. Ipa-feng shui, magpa-astrology reading para makaiwas tayo sa mga misfortune o mga negative star. Sa health naman, ipagpatuloy ang healthy lifestyle. Iwasan ang magkasakit sa panahon ngayon bukod sa magastos, maaaring walang bakante rin sa ospital. Kaya naman, mag-vitamins, kumain na magulay, pasustansya at magpahinga. Purple at two ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, huwag maging magastos kung hindi mo naman bibilhin o di man kailangan bibilhin mo. Huwag maging maluho, unahin muna ang mga needs bago ang wants. Maging grateful sa lahat ng blessing na natanggap. Red at one ang swerte sa chart. Snake naman tayo, kung pinakamaswerte today, maganda ang kalusugan, kaya naman i-maintain ang healthy living. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Nasa iyo din ang good friend star. White at eleven ang swerte sa chart. Ito naman sa horse, nasa iyo ang travel star na matagal mo nang pinapangarap na trabaho sa malayong lugar. Maaaring matupad na ito. Magsuot din na ng Wealth Ship Lucky Charm para ma-enhance yan. Bilhin ang mga Lucky Charm na kailangan sa tindahan ni Master Hanz. Gray at three ang swerte sa horse. Goat naman tayo, success star ay activated. Pagbutihin ang pag-aaral online, huwag sayangin ang panahon o magandang opportunity na binibigay sa'yo para someday magiging successful ka dahil sa sipag. Para naman sa helpful friend, activated po isang kaibigan ang tatulong sa'yo emotionally, malulusutan mo, maayos mo rin po ang mga problema dito. Pink at twelve ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, iwasan ang gossip, huwag makialam sa buhay ng ibang tao, huwag makichismis, ito yung mga negative, hindi kailangan to. Gumawa na lang ng pinagkakabala upang maging tagumpay ang iyong buhay. Huwag din na ibigay mahalagang impormasyon na nakakausap mo online dahil activated din ang negative star. Ikaw po ay nahihingan ng tulong at posible maloob ka na dito. Mas mainam na lang makipag-usap sa kanila mismo para ma-verify mo kung tama ito. Ipa-feng shui ang bahay negosyo kay Master Hanz. Brown at four swerte sa chart. Rooster naman tayo para naman sa iyo, Boss Luck Star. Posible ma-promote ka dahil sa magandang output na pinakita mo. Huwag kalimutan, mag-prayers, magpasalamat, maging humble, maging determinado sa lahat ng ginagawa. Peach at sixteen ang swerte sa chart. Doggy naman tayo, ha? Magsumikap at huwag iasa sa iba. Maging matipid at matuto mag-ipon. Love life naman tayo, iwasan ang madalas sa pag-aaway. Silver at five. Piggy naman tayo, ha? Conflict day to day, iwasan ang chismis, hindi yan maganda sa trabaho, may hindi pagkakaunawaan pagdating naman sa pamilya. Gold at seventeen ang swerte sa Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.